Alam mo kung ano yung masarap sa pagiging mahirap? Yung alam nating i-appreciate yung mga maliliit na bagay. Siguro kababawan para sa iba, pero sa atin, napakalaking biyaya na. Kapag laking hirap ka kasi, ang hirap makuha ng mga bagay-bagay. Kailangan pagsumikapan, kailangan pagtrabahuhan. Kasi wala naman tayong kayamanan, wala tayong ari-arian. Kaya sariling sikap talaga. Pero alam mo, pag mahirap ka, tapos nakaramdam ka ng ginhawa, ang sarap nun sa pakiramdam. Iba. Iba ang saya. Yung nag-umpisa ka sa wala, tapos marirealize mo, malayo-layo ka na rin pala. Kaya di ko pinagsisisihan na pinanganak akong mahirap. Kasi ang kahirapan ang nag-udyok sa akin na mas mangarap pa.
Kapag galing sa hirap, mas matapang sa buhay. Kung mapapansin mo, mga taong matitibay sa buhay, sila yung mga taong galing sa matinding hirap sa buhay. Mga naranasang grabe sa bigat ang mga problema na kung mararanasan sa buhay ng isang simpleng tao, susuko at susuko talaga, aayaw at aayaw talaga. Bigla na lang titigil at tatanggapin na lang ang nangyari. Pero ang mga taong nag-decide na dumiretso lang sa buhay, sila yung matitibay na. Sila yung na-shape ang pagkatao dahil sa tindi ng hirap ng buhay o kaya sa tindi ng hirap ng sitwasyon. Talagang ang mga darating sa buhay nila sa future ay parang wala na lang. Tama, nanggaling na sila sa pinakamahirap, pinakamatindi. Oo naman, nasa kanila ang desisyon kung ayaw na nila. Pero ano ang pakinabang kung aayaw na sila? Sa bandang huli, sila ang talo. Sabi nga nila, bahala na si Lord. Malalakas ang faith ng mga taong ito. Pinanggalingan na nila yan. Kaya alam na nila na hindi naman talaga magtatagal ang sitwasyon nila. Sa mga nagdaan,
Sa laro ng buhay, lahat tayo naghahangad manalo. Kaya sa bawat pag-usad ng araw kasabay ang mga panibagong hamon na darating, hingin lagi sa taas ang ibayong lakas upang matagumpay mong lampasan ang bawat pagsubok. Kasi ang buhay, di kailanman ipinangakong maging madali. Ngunit ang pangako ng Diyos, sasamahan ka niya sa bawat mong laban. Kaya para sa pangarap, dapat huwag mapagod. Remember that life is the most difficult exam. And you know what? Many people fail because they try to copy others without realizing that everyone has a different test paper. At kung sakaling saan ka man dalhin ng iyong mga pangarap, baunin mo lagi ang respeto at pakikisama.